Sa lahat po ng mga push rod type na mga motor tulad ng TMX 125, TMX Alpha, Rusi 125, 150, Motorstar 125, 150, ganun din ang Skygo 125, 150, 175, ang Euro 125, 150, 186. Yan po ay mga push rod type. Alam ba ninyo, boss, na isa sa pinanggagalingan ng lagitik ng cylinder o sa ibabaw ng makina ay itong push rod? Tandaan nyo, boss, pag ang ulo nito ay napudpud na, aba, kahit anong adjust nyo sa valve clearance nyo sa tappet, hindi hindi ninyo mapapatahimik yan. Ako, boss, kaunting tip lang. Ako, karamihan sa akin, pag nag-tune up ako ng pamasadang motor, pwera yung Barako at Supremo, aba boss, ang aking clearance lang dyan na nilalagay ay 0.6 mm pagka-exhaust at 0.05 kapag ka-intake. Yan na po yung pinakang manipis na clearance sapagkat lalo na mga China Motors natin ay masyadong malagitik yan, boss, kapag ka lumaki ang clearance nila sa tappet. Kaunting tips lang naman yan, boss. Pero mainam pa rin na tingnan niyo ang inyong user manual guide para nang sa ganun ay tamang-tama ang valve clearance ninyo. Pero sa paglagitik ng makina, boss, hindi lang tune up o valve clearance ang tinitingnan dyan. Isang dahilan yung push rod. Kaya